Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Okay, magandang araw po. Kumusta po kayo sa Pilipinas? Meron na namang isang low pressure na posible na maging bagyo. Yan po ang sana ay maprotektahan tayo. Patuloy tayong magdasal dahil tatlo ito. Sunod-sunod po, no? Grabe na yung mga bagyo, hindi lang nag-iisa. Tatlo na. So ngayon mga kapatid, ang pag-uusapan natin itong balita ngayon na humaharap na si Pastor Quiboloy, Apollo Quiboloy sa husgado. At when nakikinig ako, yung Senado, mabigat po itong mga akusasyon, mabigat po itong mga ebidensya. Dahil yung Senado, hindi yun basta-basta. Kung yung kaso ay nangingialam na ang Senado, hindi yun basta-basta. So, solid yung mga ebidensya. Yung ebidensya, it is hindi po galing sa secondary source, but primary source. Ito yung pag-usapan natin. At meron pala silang private army din, no? Meron din silang private army, no? At pakinggan lang natin. Kung ma-establish po ito, delikado po. Delikado, delikado po. Ito na po yung wakas ng grupo ni Pastor Quiboloy. Kung ma-establish. Pero hindi naman mag-entertain yung Senado, mga kapatid, kung walang basihan. No? Kung walang basihan. Dahil umaabot na ito sa husgado eh. Sa Senado eh. Hindi ito basta-basta. Yung mga senador hindi naman maniwala.
Kung meron man, iilan lang. Pero well and tested, proven and tested na po si Senador Risa Hontiveros dyan. Maganda yung performance niya dyan. Una, sa yung Senior Agila. Grabe yung ebidensya. And then ngayon naman, si Pastor Quiboloy, maraming nagprotekta sa kanya. Kaya nga, lahat ng mga kaso, pero grabe yung consistency sa mga biktima, nagkaisa din sila. Nanawagan ng hustisya para sa mga biktima ni Pastor Apollo Quiboloy. Pakinggan natin yung nangyari sa Senado, mga kapatid. Ini-interview dito yung ex-security dahil meron silang private army. No? Pakinggan lang natin galing sa bibig, hindi galing sa atin. Galing sa bibig ng mismong testigo.
Edward. Edward Ablaza Masayon.
Oh, Edward Ablaza.
Sir Edward,
Si Edward Ablaza, isa sa mga ex-security ni Pastor Apollo Quiboloy.
maaari mo bang ipaalala sa amin? Di ba kayo yung bahagi ng Second Signal Battalion ni Quiboloy?
Opo, Madam Chair.
Okay po. Ano po ba yung Second Signal Battalion?
So meron silang Second Signal Battalion. Second Signal Battalion. So nagtatanong ngayon si Senador Hontiveros, Risa, ano ba yan?
Para ba yung private army?
Actually po, Madam Chair, ang Second Signal Battalion is a legit po na galing sa Philippine Army.
So hindi pala basta-basta, no? Kung nagsasalita ito sa katotohanan, legit pala galing sa Philippine Army. Bakit may connection siya doon? <laughs> So malaki siguro yung kaniyang protector. So, merong mga politiko siguro na nagprotekta sa kanya. No, nagtanong lang tayo dahil hindi pa ito tapos, no? Para hindi tayo makasuhan ng libel. <laughs> Okay.
Noon po, nag-start yung ano ni Quiboloy po, yung private army po. Nung panahon pa po ng Task Force Davao. Kasi yung unang batch ng Task Force Davao, yung hindi pa ako nakasali doon, meron po mga workers na kasama ko, yung pili lang.
Task Force Davao,
Sila yung mga unang batch talaga.
Okay.
Task Force Davao is local lang po ng Davao.
Yes.
Noong 2015 po, mag-jump out po tayo. 2015, na-endorse po yung ano, Paaro sa dito sa Kingdom. Because Paaro is gamit na gamit po kasi national na po siya.
Ano po yung paaro?
Philippine Army Affiliated Reserve Unit.
Okay, paaro.
Paaro po.
Paaro, Philippine Association.
Under po ng 11 RCDG. At saka po yung sa RSCOM po na ano, yung ang that time po is 1105 1105 Community Defense Center ng 11 RCDG.
So, nationwide na ha? Paaro.
So yung PAARO nasa ilalim ng 11 RCG, RCTG.
RCDG po.
Ano po yung RCTG?
So, ngayon mga kapatid, tinanong ni Risa yung
What kind of future do you want to live in?
Ano po? RCDG is Reserve Command po.
Reserve Command or CRG.
Ng Philippine Army.
Reserve Command sa Private Army.
At yung PAARO nasa ilalim ng 11th RCTG at ng si
Ano po? Nag-train po is yung sa 1105 Community Defense Center po.
nag-train 1105th Community Defense Group.
Opo, yung under po ng ano sa training. Opo. Group po, group.
Community Defense Group. Okay po.
Defense Center po, center.
Defense Center. Okay.
Bali po yung second Signal Battalion po is ano po yan, binubuo po yan ng buong kingdom members o workers po. Wala pong nakasali dyan ng mga tagalabas. Hindi po kagaya ng ibang mga
So, yung
ng PAARO sa ibang lugar po, sa ibang tawag nito, sa ibang parte ng regional po na ano, yung exclusive po talaga yung Second Signal Battalion under po na SMNI.
Oh, okay.
mga membro pala ito.
Under ng SMNI, yung media company.
Opo. Opo, media company po.
Pero yung media company ng SMNI, merong sa ilalim niya nitong Second Signal Battalion.
Opo. Ito po yung certificate ko po, sinerex ko po.
So, may
Okay.
Basahin ko po yung ano
certificate siya, patunay na
Yes, please.
talaga.
And then pakisubmit ng kopya sa aming COMSEC, Sir
totoo siya.
Ito po yung ano namin, yung sa September 7, 2015 to November 21 na training po namin.
Edward. Okay.
Ang ano po is Philippine Army Affiliate Reserve Unit, PAARO, then Military Orientation Training of the 2nd Metro Davao Signal Battalion, Sonshine Media Network International. Ito po yung ano.
So, ito pala ay Second Metro Davao Signal Battalion.
Opo, Signal Battalion.
Yun ang buong pangalan niya.
Opo.
Okay. Diyan ba sa Second Metro Davao Signal Battalion kinukuha yung tinatawag na Angels of Death?
Actually po, meron po tayong ano, dyan po niya kinukuha. Yung ibig kong sabihin, yung Angel of Death po kasi, yung mga nagpumapatay po, yung mga lalo na sa mga kasamahan ko na mga worker na napatay na po.
So, may Angel of Death.
Bali, kung saan po yun, for example, ako po, pag nakitaan ako ng loyalty, yung talagang gusto kong pakita yung faithfulness ko sa ministry, sa anak ng Diyos, maaari kong gawin yun.
So yung pagkaalam nyo sa Angels of Death ay pumapatay sila, pumapatay pati ng workers, pumapatay ng workers para magpakita ng loyalty kay Quiboloy.
Yung Angel of Death is nabuo po yun yung sa mga against sa kanya. Like sa pastora po, narinig niyo po sa kanyang ano, yung na ano po ni Lulia, na papatayin yung mga pamilya niya pag lumabas, pag marami silang alam, tapos lumabas sila, hindi na sila maaaring makalalabas sa ministry, sa poder niya.
Oh. Oh.
At saka maraming alam po, yung nakakaalam po sa, lalo sa pastoral, inner circle, yung mga ganun po.
Mhm.
Tsaka mayroon din pong member ng, ano, yung sa Angel of Death, yung kasama ko rin po, yung si Simon Tagnipis.
Mhm.
Si Simon Tagnipis po kasi, siya yung pumatay kay Jarog.
Kay?
Jarog po.
Jaruk.
Opo, Jarog.
Sino po si Jaruk?
Duming Jarog, hindi ako dato po yan ng ano, Kausayan.
Kahusayan?
Sitio Kausayan ng, opo, yung sa ano ata yan, sakop ata yan ng Manuel Guianga sa Davao City.
Sitio Kahusayan. Sa Davao City, Sitio Kahusayan.
Opo. Nakasama ko po yan, open secret na po yan sa security department sa amin na siya yung talagang tumira kay Jarog.
Oh. Ang security department, ito rin po yung 2nd Metro Davao Signal Battalion.
Opo. Opo. Under po ng security department yan ng Kingdom kasi more or less 21 department yung
Okay. Mhm.
Bata pa sila, grabe na yung brainwashing, no? Sabi sa biktima. Ito po ay sa security aspect ng grupo na Quiboloy. Pasensya na po kayo sa live natin. So patuloy tayo makinig, mga kapatid.
15 years old pa po ako since 1999.
15 years.
Ah.
I started yung
Si Edward ay 15 years old pa. 15 years old ha. Ginugroom na talaga sila for specific training. Siya ay one of the ex-security.
susilisit ako, nagtitinda ako ng puto, kakanin.
Solicit.
Mhm.
Tsaka po, yung mga palo po na sila, yung mga punishment po na sinasabi ni, lalo na po sila ni Ate Gingging, yung
Meron pa punishment, no?
Mm.
ano, yung naranasan yung fasting, nauso po yan dati. 99, I was there in Tamayong. Kaya po, totoo po yung sinabi niya, na bawal po talaga silang kausapin. Bawal pong tulungan, bigyan ng pagkain kasi madadamay ka.
Mhm.
Tsaka yung hindi naman po sila makakain talaga kasi yung mess hall separate.
Ah.
Nasa taas yun sila, eh, yung mess hall nasa baba. Eh makikita sila kung kakain. Tama yung sinabi nila, in order for them na masurvive yung physical nila, yung inom ka talaga pag naliligo ka. Yun ang testimony din ng mga nakaranas din ng fasting na nakausap namin after nun.
Mhm.
Sa akin naman po, yung paluan po, 2013, massive po yun.
Paluan.
Na pinasuot po kami ng SS, yung orange, yung serpent seed po ang mini. Alam mo yung sa preso?
Serpent seed.
Opo. Naka-orange kami nun. Tanggap naman po namin yung time na yun kasi akala namin yung siya yung anak ng Diyos,
Serpent
Aha.
yung talagang tanggapin mo yung punishment mo. Alam niyo po yung parang ang turing sa amin na yung trapo, mas may karapatan pa yung trapo kaysa sa amin.
Mm.
Hindi kami, kahit bata, bawal kami kausapin, bawal kami mag-ingay. Yung na isang beses na, tumawa kami, pinapalo kami ulit. Tawa lang po kasi mabigat kaya yung mag-ano ka ng bato.
From gising namin ng 4 a.m., preparation para devotional 5 a.m. Tuloy-tuloy na yan, work job, kain, tanghalian, kain lang, isang oras lang yung pahinga. Hanggang alas 10 ng gabi yung ano namin, trabaho, puro overtime.
Mas matagal pa sa pagkakaroling kina Atiging na 14 hours. Kayo, 4 a.m. hanggang 10 p.m.
Opo, hindi pa po kasali yung devotional.
18 hours, may devotional pa.
Bago matulog po, yung mga 11 na po kami makatulog, 11 or 12, ganyan.
Ay, wow. Okay, so 16 hours, pwedeng umabot ang isang araw.
Opo.
Okay, yung mga pagpatay nung 2nd Metro Davao Signal Battalion o yung security department, si Quiboloy ba ang nag-order ng pagpatay sa mga dating KOJC members?
So, dito nagtanong si Senator Risa, mga kapatid, kung si Pastor Quiboloy bang nag-order sa pagpatay.
Opo, kasi yung kay Simon po kasi, sinasabi nila sa amin yan.
Ito si Simon Tagnipes.
Nasa kausap ko si Simon.
Grabe no, kung totoo ito, grabe ang slavery, human trafficking sa mga bata. No, higit pa sa 8 oras pinagtrabaho. Pangalawa, kung totoo ito, grabe yung trauma ng mga bata. No, ngayon lumaki na. Ito si Edward. Ang pangalan niya ay Edward. So, nagpakita talaga siya sa kanyang mukha. Pangalawa, maliban na nagpakita sa kanyang mukha, nagpakilala sa tunay na pangalan.
Aha.
Opo. Way back, ano yun? Hindi ko naalala yung mga taon na yun. Pero sabi niya na kasi may galit daw kasi si Pastor doon sa yung Jaro. Kasi yung lupa niya doon, ayaw ibenta. Eh, opo.
Jaruk, iba, si Jaruk at si Simon Tagnipes ay parehong tao or magkaiba sila?
Hindi po, iba. Opo.
Eh, so bakit kung galit si Quiboloy kay Jaruk, bakit papapatayin si Simon Tagnipes?
Si Simon po kasi, nung matapos niyang patayin si Jaro, oo, siya pumatay talaga.
Ah, siya ang pumatay kay Jaruk.
Matapos niyang barilin si Jaro, nagkasama ko siya sa ano, sa KOJC compound doon sa Catitipan, na kung saan security din siya.
Okay. Ah.
Parang normal lang, parang walang nangyari.
Ah.
Hanggang sa lumabas siya. Yung paglabas niya po, hindi pa siya nagkaroon ng threat kasi nanahimik lang siya nung time na yon. Pero hindi namin alam bakit few years, ilang taon na, bakit nag-live siya ng Facebook.
Mhm.
Against na siya ngayon kay Quiboloy po. Nagdala na siyang Bible, yung against sa doktrina.
Ah.
Sabi ng ano niya, yung mga kanyang pamilya niya, pinuntahan siya doon, nilapitan upang pabalikin.
Mm.
Ngayon, ayaw na niya kasi sabi niya, ngipin sa ngipin, Mata sa mata. Kumbaga, nakasala siya ng ano, nakakuha siya ng buhay, nakautang siya ng buhay ng tao, kailangan din niya, parang natanggap na niya, na, oo, tanggap na niya na may mangyayari din sa kanya.
Yung pagpatay niya kay Jaro.
Kaya nga, nag-ano talaga siya, sabi pa ng, kasi magkakilala kami ni Simon eh, sabi pa nga niya yung ano niya, yung mga kaibigan niya, yung parente niya talaga, yung kadugo niya, kamag-anak niya, sabi nga niya na kung saan magdadala na siya ng Bible, gano'n na po yung ano niya.
Kamag-anak.
Kasi parang nagsisisi po siya sa nangyari, nagawa sa kanya. Hanggang sa dumating po yung time na pinatay talaga siya. So,
Eh, at si Quiboloy ba talaga ang nag-uutos na pumatay? Baka mga tao lang niya, di niya alam? Siya ba talaga?
hindi naman po namin, kung ako, hindi naman namin gagawin yun kung hindi inuutos mula sa taas. Sino ba kami? Magagalit lang kami sa isang worker, sa isang tao na against sa ministry, na lumabas, galit lang. Pero pag inutos na niya na gawin namin yan, gagawin po talaga namin yan.
Okay. Kamusta naman yung pagtrato ni Quiboloy sa mga miyembro? Halimbawa, pag may sakit, pag may pangangailangan ang miyembro, kumusta ba?
Pag may sakit po, yun lang po yung ano doon kasi kami, ordinary worker, dati yun, nakaranasan ko po nung nagkasakit ako ng yung pneumonia, basal pneumonia.
Oh. Oh.
Binibigyan lang po kami ng pamasahe, 100 piso, tapos pa-check up sa SPMC, sa anong public ano hospital, SPMC.
Uh-huh. Mm-hmm. Southern Philippines Medical Center.
Tapos, opo, sabi, hindi naman sa inaano natin, minamaliit yung SPMC. Maganda naman ang serbisyo doon. Pero sa ngalan na nag-solicit ka, nakapagbigay ka ng income, nakapagtrabaho.
10 to 15 million every, ano ba yung sinabi kanina, every month.
Oo. Ay, yung buong ano, pinag-anuhan namin, yung, ay di, yung araw-araw naka-income kami pag mayroong month of blessings, yung KOS na sinasabi, nakakontribute ka ng pera tapos nagkasakit ka, i-ano ka lang, i-pa-check up ka sa SPMC.
Oh. Uh-huh. Mm.
Tapos niyan, ano ka pa sa Lingap? Yung programa po ni, ano, ni doon po sa Davao, yung Lingap.
Aha.
Pipila ka doon ng ilang oras.
Mm-hmm.
Eh, at saka hindi po sinasabi, pinatawag nito yung, ano po, Madam Chair, yung hindi pinapakilala na kingdom kami.
Mm-hmm.
Galing kami kay Quiboloy kasi mapapahiya daw si pastor. Kasi mayaman daw. Yung reaksyon ng tagalingap, nung malaman nila, uy, Quiboloy, mayaman yan. Ba't kayo nanghihingi ng ano?
Eh, yun na nga.
Sa ayuda. Ganun po yung ano.
Tama rin. So, kasi nakaka-generate kayo ng malalaking pera, pero hindi, kumbaga, katumbas yung medical care na nakukuha nyo kapag kayo naman ang nagkasakit.
Opo. Nung medical care po.
Kung may ibang pangangailangan bukod sa health, ganun din ba yung nangyayari lang?
Yung halimbawa po, yung katulugan nga namin, alam po nila General Torre po yun, yung sila Colonel Maranta, nakapasok sila doon, yung tulugan namin ng mga babae doon, parang dito, malaki ganito, tapos ano na, parang mga sardinas dyan.
Ah. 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 Ah.
Tabi-tabi, lahat. Walang ano, walang maayos na tulugan. Kaya kabaliktaran po lahat nakikita natin sa TV, yung propaganda.
Saka yung ano po, yung binibigay sa amin supply, sabon, ayan.
So,
Ayun po, walang, yung honorarium, swerte lang, mabigyan ka. 500 minsan weekly or 200, depende sa tagal mo na sa loob.
At sa kabila ng milyones na kinukwota sa inyo buwan-buwan. So pati yung mga higaan.
So, grabe mga kapatid, no? Yung mga injustices. Kung totoo itong testimonya ni Brother Edward. Hindi naman ito basta-basta dahil nasa Senado na po, no? At ang Panginoon, mga kapatid, sabi niya, sa Deuteronomy chapter 9 verse 4, "Say not in thy heart, when the Lord thy God shall have destroyed them in thy sight, for my justice hath the Lord brought me into possess this land, whereas these nations are destroyed for their wickedness." So dito po, maniningil talaga ang Diyos sa hustisya. So bakit ba tayo nagkomento nito? Dahil maraming mga tao na involved sa inustisya. Oo, grabe talaga yung magawa kapag may connection tayo at may pera. No, yung mga tao ay, it is a modern slavery, human trafficking, mga kapatid. At it is not pleasing before the eyes of the people of God, no? Ito po ay mas mabuti na suportaan natin yung mga biktima. So kung meron pang mga biktima dyan, labas kayo. Huwag kayong matakot. If God is with us, who will be against us? Huwag kayong matakot po. Manindigan po kayo para managot ang dapat managot. No, just imagine ha, wala pa silang sapat na pagkain, wala pa silang sapat na, kung totoo ito, wala pa silang sapat na healthcare despite na naglalakad sila sa daan. Totoo naman yan dahil meron tayong na-interview galing doon. No, hindi pa ito na bigyan ng panahon sa Senado. Pero si Senador Hontiveros lang nakita ko doon. Nag-iisa, matapang talaga itong babaeng ito. Dahil sa katotohanan, no, God is a God of justice. Tingnan natin yung talata. Hustisya. Itong justice, mga kapatid, isa po ito sa mga isa po ito sa cardinal virtue na ibinibigay ng Diyos sa atin. Ang Diyos ay Diyos sa hustisya. Huwag kayong natatakot sa pag-prevail ng katotohanan sa hustisya. Dito sa <coughs> banal na kasulatan, sabi ng Panginoon sa Second Chronicles chapter 9 verse 8, "Blessed be the Lord your God who has delighted in you to set you in His throne to be king for the Lord your God, because your God loved Israel enough to establish them forever. He has made you king over them to carry out justice and righteousness." Ano ang gusto ng Diyos? To prevail the justice among us, in our midst. No? To carry out justice. Yung mga leader natin, dapat piliin natin yung leader natin this coming election na mag-promote ng hustisya kahit kaalyado pa niya, kahit kaibigan pa niya, kapag merong injustices, no? Yan ang hindi maganda eh, sa ibang mga politiko. Dahil close nila, meron pang dalawang senador, no, nag-protect sa kanya, pumupunta pa sa lugar nila. Meron pang malaking mga opisyal sa ating gobyerno. Hindi maganda yon. Magkaisa tayo to promote justice, not to protect those people or persons who do injustices. Just imagine kung totoo ito. Mga 90%, no? Dahil maano yung mga ano eh, yung mga biktima, detalye, connected yung kanilang mga testimonya eh. Hindi <laughs> nagkontradiksyon, di ba? Yan talaga ay oras na na maglakas ng loob yung mga ordinaryong membro na nakaranas ng grabing inhustisya, mga kapatid. So yan lang sa muna, mga kapatid, ha? At huwag kayong matakot. No? Dapat magpili tayo ng mga leader na may puso talaga. Hindi lang may puso sa kanilang kaibigan. Kahit nagawa o gumawa ng mga inhustisya, pinoprotektahan pa rin nila. Anong klaseng leader yun? No. Amigo lang sila, silang gusto. Kahit nagsagawa ng inhustisya, sasabihin nila separation of the church and of the state. Hindi nila alam yon. Separation of public funds and property. Hindi nangangahulugan na hindi tayo magpaka ano lang tayo, magpaka bingi o bulag sa mga inhustisya na nangyari sa ating lipunan. Hindi maganda yon. At so dito mga kapatid, ini-establish ng isang testigo na meron talagang private army. At itong private na army na ito ay connected sa Philippine Army. Sabi ng testigo ni Edward. So tingnan natin, abangan natin yung mga karagdagan pa ng mga testimonya. At bibigyan, i-analyze natin, ibibigay natin. Wala naman akong personal na galit ni Pastor Quiboloy. Bakit ako nagkukomento ngayon? Dahil sa inhustisya na nangyari sa maraming mga tao na nakita natin at narinig natin sa mga testimonya. Kung totoo ito, delikado po si Pastor Quiboloy nito. Okay? Yan lang sa muna mga kapatid. <laughs> Maraming salamat sa mga star senders natin. Magla-live tayo sa sunod na araw. Sa sunod na mga oras. Eden Mirantes Clemente nagpadala ng 50 stars. Si Evangeline Nelson Monroyd, 100 stars. Si Atem Pilan Tiles, 100 stars. Si Bernardo Ibarzabal, 10 stars. Si Maria Sarmiento, 200 stars. At si Maria Marlene Cornopio, salamat sa mga regular star senders natin. Nako, bistado na po, lalabas at lalabas talaga ang katotohanan. Totoo yan, no? Joy Alfante. At si Jade Sules Castania, Joy Alfante, 10 stars. Salamat Reverend Father Darwin Gitgano sa imong live amping kanunay. Oh, Maria Sarmientos, thanks Father. Si Myra Filunes is watching also. So yan lang sa muna mga kapatid. Fight Team Maria, Tatak FD with a humble heart po. God bless.